Ang Panday!
Kaputol na bakal na galing sa bundok.
Na galing sa bundok.
Sa dila ng apoy, kanyang pinalambot.
Kanyang pinalambot.
Sa isang panday, matiyagang pinukpok
At pinagkahugis sa nasa ng loob. Walang ano-ano'y naging kagamitan.
Araro na pala ang bakal na iyan.
Ang mga bukiri, payapang binungkal. Nang magtaniman, malayang pinamdan.
Ngunit isang araw ay nagkaroon ng gulo. At ang buong bayan ay bulkang sumuko.
Tanang mamamayay, nagtayo ng hukbo, pagkat may laban ng nag-aalimpuyog.
Ang lubong araro'y pinagbagang muli.
At saka pinanday ng nagdudumali.
Naging tabak namang tila humihingi ng paghihiganti ng lahing sinawi. Kaputol na bakal,
Na kislap ay wala.
Ang kahalagahan
Ay di natingala. Ginawang araro, pambuhay ng madla. Ginawang sandata, pananggol ng bansa.